Okay, ako po ay nanonood ng isang magandang movie pero tumigil muna po sandali ako kasi meron po akong gustong sabihin sa inyo. Ito na lang po para mas maintindihan po ninyo ano, ang tungkol sa Antikristo. Doon sa mga sabi ng sabing si ganito ang Antikristo, si ganyan, si ganun. Alam niyo po ba ngayon, nadagdagan ng mga kandidato nila? Lima na po ang kandidato ng Antikristo. Kasama po dyan si Netanyahu, uh, isinama nila yung sa Ukraine, yung ano, Antikristo raw yun. Tapos yung, <laughs> ano ba ito? Yung, ayun, siyempre, si Macron. Tapos itong isa pa, yung, yung sinasabi nila na tinatanong din sa akin sa vlog ko anong tingin ko doon. Ay, hindi ko po alam kako mga yan. Okay. Ito pong gusto ko pong sabihin po sa inyo. Okay. Itong sinasabi nilang Antikristo raw, ano, itong Macron na sinasabi po nila at saka yung isa. Oh, Kushner yata yun. Yan, okay, Kushner. Ito po mga taong ito, kilala nyo na, di ba? Kilala na sila eh. Kilala nyo na yung mga pangalan. Si Macron, actually, tumingin ako ng video niya. Meron na siyang video, twenty eleven pa lang, twenty twelve, meron na eh. Na nag-viral na siya noon eh. Makinig nga kayo mabuti po. Ito pong gusto ko sabihin po sa inyo. Ang Antichrist, magra-rise siya mula sa isang place na hindi natin alam. Ninyo alam. Kasi ma- mararapture na tayo mga Kristiyano. Hindi na nga natin problema kung totoo sa niyang Antikristo na yan. Pero ang Antichrist ay mag, kumbaga sa ano, marami, marami magtataka kasi minimimic niya si Jesus. Mimic means ginagaya. Si Jesus biglang lumabas sa eksena sa Jerusalem. Although may mga few people kilala siya, di ba? Pero hindi po yung katulad nito mga taong ito na ngayon eh, kilala na, famous na eh. Di ba? Si Jesus, sabi nila, kanino anak yung batang yan? Matalino. dose anyos pa lang, nakakasagot na sa mga matatanda. Di ba? Yung mga tipong ganon. Pero alam nila, bata lang, nakikipaglaro, nandoon, interesado makinig yung bata. Pero yung bata matalino. Yan po, nakita po nila yan. Pero hindi nila pinagsuspetsa ng kung ano-ano. Diba? Pero nung nag-umpisa siya ng ministry, doon siya nag-rise, di ba? Tandaan niyo mabuti, doon siya nag-rise sa fame, sa Israel. Ang una niyang ano dito, nung naglilibot na sila ng mga disciples, kasi may mga dinadala na may sakit sa kanya. Tapos, ang ganda niyang mangaral, kakaiba yung mga preaching ni Lord, di ba? Siya lang may ganung preaching. The best preaching sa lahat. Pag samasamahin mo magagaling na theologians, wala. The best ang preaching ng Lord, ni Jesus. Okay, minimimic ng Antichrist yan. So, ang Antichrist po, naniniwala po ko ngayon, wala pa siya sa eksena.
Wala siya sa eksena. Pag na-rapture na po tayo, bigla siyang darating sa scene. Mag-o-offer siya ng peace treaty. At lahat ng mga binanggit niyong pangalan, Macron, Netanyahu, Kushner, yun ba? Tama ba? Jared? Yun, Jared Kushner. Ano pa iniisip? Well, naka-on na kasi ito <laughs> kanina, so alangan i-post ko pa. Jared Kushner, yan. Yun ang top three nila eh. Netanyahu, Kushner, saka Macron. Tapos yung sa Ukraine, oh, yun din naman daw. At si Charles, yung matanda, may edad na. Si King Charles po, Kristiyano yan. He loves Jesus. Tandaan niyo po yan, sinasabi ko sa inyo yan. Christian po siya. In fact, ba- bago mag-ano yan, nagbabasa ng Biblia yung mga yan. Yung mga nasa royal family. Eh, hindi po ganyan. Mga Kristiyano yan. Magugulat kayo, nasa heaven yan. Ira-rapture ni Jesus. Ganun po yan. So, ano po, la, wala, wala sa mga kandidatong yan, maniwala kayo sa akin. Kasi kapag ka na-rapture na po tayo, biglang may magra-rise sa fame. Ibig sabihin, hindi siya kilala ng mga tao dati. Sino yan? Yun. Parang si Jesus. Revelation lang sa akin ngayon to, kaya tinigil ko muna yung pinapanood ko. Ano, gagayahin niya si, si Jesus. Kaya, sino yan? Kaya gano'n. Ah, ayan si Jesus. Ang pangalan niya, Jesus ng Nazaret. Kaya di ba nung si Nathaniel, tinawag siya ng kapatid niya, ito na yung hinihintay natin. Tapos sabi naman ng isa, ano, isa lang yan sa marami na lumabas din. O yun. Pero iba si Jesus. Yung isa, ito, makinig kayo mabuti. Yung mga maraming lumabas din, ang, ang, ang contemporary ngayon yan, yung mga pinangalanan nila. Wala dyan sa mga yan, maniwala kayo. Tawang-tawa ako kanina. Ano ba yan? Nadagdagan na naman yung pinagpipilian nila. Okay? So, ganun po. Ang Antichrist paglabas niya, mamamangha ang maraming tao kasi unang-una ang tanong, sino ba siya? Bigla siyang lumabas. Ganun po yan. Bigla siyang lumabas sa scene. Ang talino niya. Ang galing niya. Kasi pag ito po ay someone na kilala na po nila dati, hindi po magra-rise sa fame ng biglang ganun yan. Hindi. Ang usapan po rito, hindi siya kilala noon. Ngayon, church age, hindi siya kilala. Pero sa tribulation, bigla siyang zoom. Kasi taglay niya ang kapangyarihan ni Satanas. Ayan ang sabi ng Biblia sa Thessalonica. So, ito po ang ito gusto ko po sabihin sa inyo. Kung ano yung sinabi ng Bible, we stick to there. You cannot give names. No naming names na ito ang Antikristo. Hindi. Malay niyo, mga pinapangalanan niyo ang Antikristo niya, magulat kayo, nasa langit niyan. Tumanggap kay Jesus pala. Naniwala sa finished work ni Lord. Nandun sila. E di sampal sa mukha ninyo yan. Kung ganon. Oh, di ba? Hindi nyo alam eh. Oh, yung Antichrist po, si Satan na nagpre-prepare dyan. Nandito pa po tayo mga born again, mga believers. So, hindi po yan lalabas as of now. Kaya hindi kayo pwede mag, uy, si ganito, uy, si ganyan. No. Wala pa po siya sa scene. Makinig kayo mabuti po. Wala pang nakakakilala sa kanya ngayon.
Ni tuldok, wala pa po. Bigla siyang lalabas sa tribulation. Mamamangha yung mga tao. Ang galing niya! Ang talino niya! Charismatic. Charismatic. Okay. At ang sabi nung isang nakakita sa vision ng Antichrist, I forgot the name, pero sige po, gagawan ko po siya ng vlog and I believe lahat ng mga sinabi niya kasi dati siyang Roman Catholic. Hindi, hindi siya evangelical Christian, pero ibinigay sa kanya ni Jesus Christ yung vision. I will, I will, ano, I will make a vlog there, promise. Kundi bukas isang araw. Okay? Hindi ko alam po sino yun. Eh. Nakalimutan ko na eh. Ang galing, ang, ang galing, ang galing ng mga ano sa kanya. Ang sabi po niya, yung nakita niyang mukha ng Antichrist, hindi, hindi niya malilimutan. Ang, sabi niya, ang pinakagwapong lalaki sa balat ng lupa na nakita niya. Gwapo ang binanggit niya, the most handsome man. Yan din ang binabanggit ng ibang theologian. He looks very well. He looks very fine. He looks so handsome that, makinig mabuti, yung mga tao sa mundo, mapapasunod niya. Kasi charismatic siya bukod sa napakagwapo raw. Yan po ang sabi nung sa vision. E, iaano ko po siya sa vlog dito. Gagawaan ko po siya. Kasi ano po yun, mahaba po yung ano niya, yung ano niya, yung kanyang testimony. Tinapos ko po lahat. Ang ganda. So, dumating din po sa point nung pinakita sa kanya yung tribulation. Mm-hmm. Tapos pinakita yung point na na-rapture na yung church. Ang ganda eh. Pinakita ni Lord lahat sa kanya. Then nagtaka siya, nananaginip ako ng ganon. And then may pinagsabihan po siyang isang born again. Bukas I promise, hahanapan ko, hahanapin ko sa ano, sa ano, sa social media. Gagawan natin yung ano, episode dito. Then yung mga panaginip niya, sinabi niya sa isang born again. Halos malaglag sa upuan yung isang born again. Hindi ka naman evangelical Christian, Katoliko ka. Oo, pero nananaginip ako ng mga ganon. Ang litong-lito ko kanya, merong napakagwapong lalaki. Sabi niya, sa aking panaginip, na lahat ng tao sa mundo, manghang-mangha sa kanya kasi bukod sa may itsura siya, napakagwapo, matalino at karismatiko, sabi niya. Nangilabot yung pinagsabihan niya, pastor pala yon. Ha? That's the Antichrist. Ano yun? Kaya yon. Then, ang ginawa sa kanya, naka, maganda rin yung mga panaginip niya kasi talagang tinatawag siya ni Jesus. And then, shinare daw sa kanya yung gospel. Then, nireceive niya muna si Jesus as Lord and Savior. Nagpabautismo siya. Siyempre, nagligtas po sa kanya yung blood ni Jesus. Yung bautismo po, pagpapakilala sa mundo na, saved ka na. Na yun po ay ordinansa lang, hindi nagliligtas yun. Ayun, pina-, pinaliwanag niya. Only by believing in Christ, sabi niya, naligtas ako. And then, nung na-save na po siya, binasa niya ang Bible, naintindihan na po niya. Nangilabot po siya. What in the world na ilang taon niya nang napapanaginipan yung mga nakasulat sa Biblia.
Ang ganda. So bukas gagawa ko ng vlog. So ang Antikristo po, para siyang sabi niya, itong sabi niya, parang hindi ka panipaniwala na nabuhay ang ganun tao. Sobra. Mm-mm. Kasi ang Antichrist po, opposition din ni Jesus. Si Jesus nung lumabas po dito sa lupa, tingnan nyo, kapareho lang siya ng mga ibang Hudyo. Ang standard na height ng mga Jews during nung panahon ni Christ ay five four to five five. Mostly, yun lang height ni Jesus. Kaya ang galing po nung ano eh, nung isang nagpaliwanag sa akin eh. Si Jesus, sabi niya, kamukha rin niya yung ibang alagad. Sabi niya kasi, tama po itong sabi niya. Tingnan mo ang sabi ni Judas, hahalikan ko kung sino siya para siya ang dakipin ninyo. Kasi, pwede magkamali yung mga dadakip, hindi ba? Kasi magkakawangis sila eh. Hindi ko sinasabi mga, mga pangit sila, hindi. Ang mga wangis ng mga tao nung araw daw halos magkakamuka. Uh, wala na po kasi mga pure na Hudyo ngayon dahil sa ngayon, uh, after nung A D seventy, syempre nagka watak-watak sila eh, hindi ba? Nagka, ano, tawag dito? Sila po ay nagkalat sa iba't ibang parts ng mundo. So, nalahi-lahian sila. Kaya nung dumating na po yung year ng nineteen forty-eight, na-revive po ang, ang, si, ang uh, country ng Jerusalem. Hinulaan niya, hindi po ba? So, nagkaroon po ng ano, naibalik ang Jerusalem, ang uh, Israel sa kanyang ano, naging country siyang muli. Di ba? Nahulaan niya ng Bible. Dumating doon yung mga Hudyo, may mga lahi ng iba, may lahing German, Amerikano, iba na. Hindi na po puro. Kaya kung gusto mong tumingin ng isang, ulit-ulitin ko po to, gusto mong tumingin ng purong Hudyo, kung gusto mong magkaroon ka ng idea ano ang itsura ng Panginoong Jesucristo, tumingin ka sa mga Saudi Arabian, sa mga Iranian, ganyan. Di ba? Kasi sila po ang ano, mga Iraqis, yan. Sila po ang mga uh, kapatid talaga ni ano, <clears throat> pangalan ito ni Isaac. Di ba si Ishmael? Ayan, ganyan po mga itsura po nila. Magkapatid po yan eh, kasi isang tatay nila si Abraham. Oh, ganun pong itsura nila. Parang hindi kayo malito. Okay, so magandang lalaki rin. Siyempre, kita niyo naman mga Saudi Arabian, di ba? Ganyan po mga mukha nila. Mga puro yan. Ganyan ang mga purong Hudyo nung araw. So mostly si Jesus, kung nakita ka ng isang Saudi Arabian, Iranian, o Iraqi, mostly ganun ang features ng mukha ni Jesus Christ. Okay, pero si Lord Jesus Christ, karpintero yan. Ano yan? Uh, malaki ang katawan niya, built, siya po ay masipag. So, energetic yan. Okay? O, yan pong itsura ng Panginoong Jesucristo. Pero hindi katulad nung Antichrist na sabi nung nagpaliwanag na lalaki, no? Uh, yung Antichrist daw talagang totally uh, Iba yung presentation niya. Daig pa ang Hollywood actor, sabi niya. Daig pa talaga. Talagang bigla raw siyang lumabas sa scene. Yun din nagsabi. Di marami nagtaka. Sino siya? Araw ng mga tao. Sabi raw niya, well, nagkakagulo pala kayo. Meron akong solusyon, sabi niya. Tapos, yung mga Hudyo, during that time sa tribulation, ito na ang Mesiyas natin, sabi niya. Alam niyo kung ba't nila sinabi yon? Dahil pinayagan niya silang itayo yung third temple. Tinulungan pa niya sila. O, yan po ang mangyayari. So, hindi pa kilala ang Antikristo. Kasi paglabas po noon sa takdang panahon, sa takdang panahon ng Panginoong Hesukristo, ayon sa kanyang salita, ayon sa kanyang kalooban. Mag-subscribe na po kayo sana dito, share the video, share Jesus, His love, His grace. Thank you.